Ayan guys, kakatapos lang namin magtuba ng saging, tuba or nagpitas ng saging. Kaya yan, tapos na, nakuha na namin. Ang bigat-bigat niyan, binuhat ko yan galing dun sa puno. Pagkatapos ayan, sinipi-sipi ko na, na yung sipi-sipi, inaisa-isa, tinatanggal ko na sa tangkay niya para siya ay matanggal yung mga tagok-tagok niya. At saka ang tagal-tagal kasi nga ano siya, masikip yung ano, baka masamad o masugatan yung saging. Yan, kailangan talaga yan isa-isahin hanggang sa maubos yan, sa kakatanggal yan saging na yan. Then, ang laki-laki ng puno niyan. Muntik na ako madaganan <laughs> noon pagkuha. Yan lang kasi ang madali kunin sa bukid pag yung walang ano, bigas or pag merienda sa hapon or sa umaga, masarap yan. Matagal maano sa tiyan.
Oh, di ka pasti. May vlog ng turok ba?
Hi guys, andito may iba dito manguha na tabi. Ay, daming iba. Ayan no. Ayan. Kuha tayo. Ayan. Mm. Naon tag iba.
Tipak mo.
Dahil lang. Hindi pa ito nga. Ah.